So, hi guys! So guys, yung last week guys, wala akong nag-video guys. Kasi yung last week may sakit po ako. So ngayon lang po ako naka-video. So tignan po natin anong meron sa garden natin. Tara! So guys, umuulan pala guys. So tignan nyo guys. Guys, bumabaha guys. May ulan guys. Oh, ulan yan guys. May ulan guys. At nandyan po garden natin. So guys, natumba pala ang ating nilagay dyan guys. Oh, sayang naman. So magkakali lang po tayo. Wait lang po. Sorry po kapag maingay. Nakakainis po to. Tara na po. So guys, yun po ang tinanim natin, yung una-una guys. So ito po malunggay natin, yan po. At ito ang alitilis. Ang ano pa lang guys, oh, liit pa lang guys. So tara sa garden ko. So ito ang sili guys. Ang dami ng bunga guys. Yan pa guys, oh, may bunga pa. Ang dami na talaga guys. So yan pa lang guys ang bunga. At nandito pa guys. <gasps> Wow! Saan na yun? Ito guys, yan. Ito guys, ang laki. So kalamansi natin, nandun po. So tara guys. At ang ampalaya natin guys ay nandito guys. Guys, ang laki. Pero nabulok siya guys. Sayang naman. Ang laki pa naman, nabulok. Guys, sayang talaga guys. So eto kalamansi natin. Nandito pa guys. Nandito pa guys. Oh, at nandito pa guys. Tumatago siya guys. At meron pa tayo dito. Ang liit pa nila guys. Yung liit pa nila. So ayun lang po guys. Bye guys. Mag-like and subscribe na kayo. Comment down below guys. So guys, tignan nyo ano pa meron sa ano ko o sa channel ko. So tignan nyo guys para ma-subscribe nyo ako. Bye guys!